1,850. May issue stain pero lalaban na lang. 1,800 din. May marumi lang pero labahan na lang yan. 500. So dirty lang.
So yeah, good morning. Papunta ngayon ako dito sa may Valenzuela para sa sale ng World Balance dito sa may warehouse nila sa may Valenzuela. So magbabaka sakali lang. Alam ko mahaba ang pila dito eh. Nung last time na nag-sale dito, December yata yun o November, haba ng pila. Up to 70% daw yung sale eh. So baka sakali makabili ng pangharabas. Sana maabutan natin na wala pang pila na mahaba, no? Para pwede pa akong siguro magtiyaga na maghintay. Pero kung sobrang haba ng pila, parang ayoko na magantay. So dito ba sa World Balance? Ah, pwede na? Saan po banda? Dulo kanan? Ah, dulo kanan. Pero pwede na magantay doon? Okay. Thank you po. So dito na po ako sa compound siguro to ng World Balance. Dulo kanan daw. Tapos ang bukas daw alas 9 pa. <laughs> Dulo kanan. Sir, excuse me, saan po dito sa World Balance? Po? Oo po. Saan po ang banda? Ah, doon. Pwede na magantay doon? Ah. Saan po pwede mag-park dyan? Ah, pwede. Paano pa? Pag ganon o pag ganon? Okay, thank you.
Dito ngayon ako sa warehouse sale ng World Balance dito sa may Valenzuela. So inagahan ko yung punta kasi nung nakita ko last time dito isang haba na pila palikod dyan, palabas ng compound. So luckily pang 11 ako sa pila, <laughs> kaya inagahan ko.
Good morning. Pinapasok na kami, number 11. Kunyari kukuha akong basket. Kunyari marami akong bibili. Dating 1.8 ngayon 950 na lang. So, natin. So, dating 1.850. Ito naman may issue stain pero lalaban na lang. 1.8 din. May marumi lang pero labahan na lang yan. 500. So dirty lang. Ayan, may nakalagay sila na mga remarks kung dirty o ayan, bumili na ako ng pangharabas pang araw-araw. Tsaka sa ano, sa kaya yun? Ito, siya. Bumili na tayo ng pangharabas na sapatos pang araw-araw. Dati 2.3, ngayon 950 na lang. Dating 2.2, ayan. Dating 1.8 compact, ngayon 1.5, ayan.
Yo, good morning. So palabas na ako ng compound nitong ano na to, Geomax, dito sa Valenzuela, Bagbagin, Valenzuela. Sa warehouse ng anong tawag dito?
Warehouse ng World Balance. So medyo hindi naman yun ang ini-expect ko. Akala ko may mga bago, may mga latest release, so wala pala. So almost old stock naman siya. Halos lahat ng pinagbibenta. So walang lalagpas ng 1,000. So lahat pinakamamura ay 950. Tapos depende sa condition ng sapatos. Pag medyo may mga dirty, may mga stain, may issue, mas mababa ang presyo. Mapatak lang ng 500 to 350. Pero pag mga medyo bago-bago, 950. So World Balance and One Up ang brand na nandyan. So nakabili ako ng dalawa, pang personal lang. So yung nabili ko ay medyo bago, worth 950 pesos. So medyo wala nang mga stock, hindi na ganun kadami. Halos yung mga naka-display eh pare-parehas lang halos. So ayun na nga, pauwi na ako. Galing dito sa Geomax sa Bagbagin, Valenzuela para sa warehouse ng World Balance at One Up dahil nagkaroon sila ng 70% off sa mga sapatos. So lumang mga stock na, lumang design nandun. So ang sale nila ay hanggang January 20. So nagbubukas sila ng 9 AM, 8 AM nagbibigay na ng number. So may pila kanina. Sabihin natin na disappointed ako ng konti kasi yung inaasahan ko ay hindi pala ganon. So akala ko nga, sabi ko nga kanina may mga new releases, new design, so wala pala. Katulad ng ine-expect ko yung mga katulad ng design na nasa mall, no? So wala pala. So mga old stock, old design yung nandun. So pero okay din naman. Mga okay naman yung mga ano nila, design. So may mga magaganda pa din na mga mapipili. So yung iba nga na namili eh nasa ano eh, isang box ang nainipon eh, ang nabili, mga box-box na eh. So kung bibilhan mo naman yung mga anak nyo, mga pamangkin, mga maliliit na bata, mga para sa bata, eh meron maraming design na available. Tsaka sa babae, mga women's design ay meron din, mas medyo madami-dami ding design na hindi pare-parehas. So ang medyo konti na lang na design eh yung nasa mga panglalaki, no. May mga sizes naman. So ang pinakamalaki kong nakitang size ay na size 13, mga ganon. So yung mga naka-stock nasa taas, naka-display, pero yung mga stock, yung mga sizes na available nasa baba. So hahanap ka na lang doon kung anong size ang size na hinahanap mo.